Ayan siya guys, oh. Kumakatitig eh. Titig na titig siya doon sa yung kinakain. Tingnan. Ayan, oh. Dalawa yun sila. Pero yung isa kasi nakatali. Ay ulit. Kumakain na naman ako guys. Ayan. Nakabantay na naman siya. Ayan oh. Bawat galaw nung ano, hindi nagpapalamang talaga ito si Candy Dog. So, lulukuhin natin. Ayan. Yung tissue na pinunas ko sa sabaw. Ayan. Ayan. Tingnan mo kung sumalo yan guys. Pinasalo. <laughs> Luwa. <laughs> Luwa. Sabay umalis. <laughs> Yung isa. Tingnan natin. Lulukuhin natin ulit. Ito ulit yung tissue. Tingnan natin kung sasaluhin niya. O sinalo. <laughs> Ayun. Amoy sabaw. Ay, ginatngat. Hoy! Huwag ko na ikalat yan. <laughs> Huwag na ikalat. <laughs>
Sabi niya, kakainin ko kahit anong.